Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa bahay nila Miss Reychelle. Sa pagpapatuloy nga ng istorya ay pumunta si Kalingap Rab sa bahay nila Miss Reychelle muli. Ito ay sapagkat birthday ng isang kapatid na babae ni Miss Reychelle. Nasa labas pa lang siya ng bahay ay talagang namangha na siya sapagkat grabe at napakaganda na nito. May mga nadagdag na din na mamahaling halaman. At may nakita pa si Kalingap Rab na set ng mga halaman na pinapaganda dito. Kaya naman nagulat siya at sinabi niyang bilib na bilib siya sa nag-sponsor nito sapagkat pinapangalagaan talaga ang beneficiaries nila. Kaya nagpasalamat din siya kay Kalingap Vincent sa pag-asikaso dito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagpasok naman ni Kalingap Rab sa bahay nila Miss Reychelle ay bumungad sa kanila ang bago na sofa. Bago na din ang cover nito at terno pa sa kortina nila Miss Reychelle nun. At binigay na nga ni Kalingap Rab ang cake na binili nila para sa kapatid ni Miss Reychelle na si Charlie. Tuwang-tuwa naman si Charlie at tinanong din ni Kalingap Rab ang kapatid ni Miss Reychelle kung ano daw ang wish nito. Sabi naman ni Charlie ay ang wish niya lang daw ay sana maging healthy daw ang kanyang buong pamilya at matupad niya ang kanyang pangarap someday. Pagtapos naman nito ay lumabas na nga si Miss Reychelle sa kwarto.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagpasalamat din si Kalingap Rab sa pamilya ni Miss Reychelle sapagkat nakita niya na napakaganda ng bahay na binigay nila Kalingap Rab sa kanila. Thank you daw sapagkat sobrang napaproud daw sila dahil pinapangalagaan daw nila Miss Reychelle ang bahay na binigay sa kanila. Kaya naman daw nakakatuwang tignan kapag ganito ang feedback ng mga tinutulungan nila sa kanila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinakita din ni Miss Reychelle ang kwarto nila na napakadaming stuffed toys, kaya naman nagulat si Kalingap Rab. Pagtapos ay lumabas na si Kalingap Rab upang interviewin naman ang papa ni Miss Reychelle. Ang una niyang tanong dito ay, ah, Tay, ah, ano po yung nararamdaman niyo sa ngayon na ito, kumpleto na nga yung bahay niyo, tapos patuloy pa rin yung pagdating ng mga blessings sa inyo? Sagot naman ng papa ni Miss Reychelle ay, actually po sobrang saya ko po talaga eh, kasi dati po tulo-tulo lang po yung bahay namin. Ngayon napakabuti na po ng pamumuhay ng mga anak ko at saka sobrang saya ko kasi kahit papano ay di na nila mararanasan yung hirap na talagang naranasan ko simula bata ako. At habang ini-interview nga ni, Ku- ni Kuya Roel ang papa ni Miss Reychelle, ay naging emosyonal ang papa ni Miss Reychelle. Talagang tuwang-tuwa ito at parang naiiyak na sa saya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Tinanong din ni Kalingap Rab sa papa ni Miss Reychelle kung ano ang nararamdaman nito at tinatahak na ng kanyang anak na si Miss Reychelle ang pag-aartista bilang parte ng Kalingap. Sabi naman ng papa ni Miss Reychelle ay sobrang saya daw talaga niya para sa kanyang anak sapagkat dahil dito ay natutulungan niya na ang kanyang pamilya. At syempre talagang natutuwa siya dahil hindi niya na nakikitang naghihirap ang kanyang mga anak.
At nabanggit din niya na suporta lang daw talaga siya kay Miss Reychelle at hindi naman daw siya nagpapaapekto sa mga bashers ng kanyang anak. Pinapayuhan niya lang din naman si Kuya Roel and Miss Reychelle na mag-ingat at mag-intay palagi sa tamang panahon at huwag magmamadali.
Be, oh. Oh. Wow naman. Ay, grabe, pang mayaman nga, oh, ano? Tingnan mo, pang mayaman, oh. At ito ang pinakamalupit, bro, oh. Tingnan mo naman, oh. Oh.
Ay, grabe.
Ito ba yung project ni, ano, ni Vincent?
Oh, nakita ko yan sa vlog niya, bro.
Oh, shoutout kay Vincent Calyada. Napakahusay mo talaga, oh. Talagang inalagaan mo itong beneficiary at nakakatuwa yun sa part namin kasi hindi nyo pinapabayaan yung ano namin, no?
Kalingap.
Yung binigay namin bahay saka gamit, ano.
Medyo madumi pa nga kusina, oh. Di pa nakakalinis.
Saan ang kwarto nyo? Dito? Ha? Bakit? May tinatago ka dyan? Naku. Ay, ang daming ano. Tingnan mo bro, ang daming teddy bear.
Ay, ang dami.
Ay, grabe. Parang sarap matulog dito, ah. Iba talaga pag maraming, pag maganda, maraming manliligaw.
Mm.
Tay, kumusta kayo, Tay? Birthday pala ngayon ni ano, no?
Oo.
Nagdala kaming cake dito.
Nag-ano ako eh, palengke ko tapos hinatid ko lang yung huli.
Ay, ganun ba?
Pinahiniram ko ay.
Mm.
Nag-blooming pati si Kuya.
Ah.
Oo na, gwapo yan si Kuya.
Gumanda ang bahay, gumanda din.
Saan ba mag...
Bumata.
Oo, saan ba magmamana si Reychelle? So, ayun mga kalingap, ano? Mukhang magluluto si Kuya. Simpleng handa, Kuya.
Oo.
Kuya, kumusta ka naman kayo, Kuya Raysan? Ano po yung pinagkakabalahan nyo ngayon?
Okay lang. Ayan oh, naghinto nga ako ng dalawang araw at binakudan ko yung ano, yung halaman.
Ayun. Um, Kuya Raysan, ano man ang masasabi mo sa karir na tinatahak ngayon ni Reychelle, isang kalingap artista? Siyempre, alam nyo, may mga konti ng babash, di ba?
Hmm.
Pero meron din naman, mas marami naman yung nagmamahal sa kanya at sa Rochelle.
Hmm.
Ano yung komento nyo po doon? Ngayon lang namin kayo mga nakakausap about dito eh.
Ay. Sa akin, ah, sa, nagpapasalamat ako sa inyo at hindi nyo pinapabayaan yung anak ko sa suporta ninyo at sa mga viewers.
Mm.
Ah, at natutuwa akong masyado sa nangyayari sa anak ko. Kasi maraming blessing na dumadating sa buhay namin at kaya pati napapayag na.
Dumarating, ano. Mm. <laughs> Okay lang yun, tay. Uh, okay lang yun.
Kasi nana talaga.
Talagang di mo rin ano, inaasahan to yung ganitong pangyayari, ano, yung pagbabago ng buhay ni Reychelle.
Hmm. Oo. Hindi kagaya nung doon kami sa kabila, nagtuturulo. Ngayon, maganda na talaga. Sobrang saya ko talaga para sa mga anak ko.
Kumbaga, kung nabubuhay si misis mo, talagang sobrang saya niya, ano.
Hmm. Oo. Hmm.
Di na niya kailangan mag-alala, ano po.
Kasi, saka pati minsan, di pa ako nakakatrabaho ng maayos. Nagtrabaho ko ng dalawang araw. Inano ko at, ano nga, pinahalagahan ko ito para hindi kam- kainin ng kambing yung mga halaman.
Mm.
Para makita naman nung nagbigay, maganda. Kaya, kaya Pininturahan ko nung natirang pintura.
Ah, oo.
Nagbili pa nga akong pintura yun.
Hmm.
Chocolate brown din eh, para oo kung bagay.
Ay, sorry.
Kung bagay doon sa pakaano ng halaman kasi ayaw ko lang maano eh. Sayang naman bagay yung ano binigay.
Ibig sabihin po, yung Kalingap Serye, laking tulong din po kay Reychelle, no?
Hmm. Oo.
Kasi nabibigyan din namin siya, ano?
Hmm.
Kasi pag wala kayong trabaho, pwede siyang makatulong sa inyo, ano po?
Hmm.
Kaya masaya din po kayo sa pagpapatuloy ng Kalingap Serye po. Okay naman po sa inyo yun.
Kaya okay lang sa akin.
Oo.
Kasi kayo man ang kasama niyan eh, lagi-lagi kaya oh, hindi man ako nag-ano.
Yan. Oo, di naman po namin yung pababayaan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa bahay nila Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!